Ikaw sa TL Norma.
Ikaw naman. Ikaw naman kasi yung kutsarain mo ito.
Ay, wala pa kita itutoy kay wala kulugi ko ay.
Akong galata.
Pulihan na ito gunit niyo ha. Kayo naman mag-hi dyan sa inyong mga friends ano.
Hi.
Hi, okay. Okay.
Parang silang sapa kayo.
Sarap to, no?
Hayaan mo na ninyo walang magtingin sa atin.
Oh, hello. Hello eh.
Oh, wala hello ay.
Mananawagan po ako mga ka-OFW.
Ang ingay niyo.
Humingi po ako ng tulong.
Oo.
Alam niyo na yun.
Matawag si Maya.
Na mama. Ah, mama. Ah, mama.
Misa.
Bukas ang kamay.
Ito, tawag na.
Wala na yung sulad ako ko. Kana. Ice cream. Oh.
Nahawag ka na ano. Butod.
Nangungot baga.
Wala mo ko makapanudlay. Wala man mi katanaw. Malaw ay abi mo.
Sige lang sila.
Okay.
Live live na siya dali ako.
Para makita doon sa kabila. Anong kinain niyo?
Hi.
Ice cream.
Nakami ice cream oh.
Ningon sila, ano?
Bakit, Pars? Anong problema, Pars? Uy, uniform ko yan.
Huwag siya daw.
Patulugin siguro siya man ni.
Kasi kay karon mahurot ning kuan. Patinduga doon.
Ice cream.
Ano ka doon? Oh, sa ice cream. Yan.
Yan lang ilagay mo dyan.
Sudlay mo dyan. Manudlay si Manay.
Wala ako.
Kumain ng pampataba.
Ang isa ko nang nag-live.
Ang sarap ito mo.
Kaon na ba?
Hello po.
Wala na akong siguro kung
Sino daw?
Pahiram daw ng pera.
Ha? Pira?
Grabe. Alauna na, maghirap pa ng pera.
Pira?
Binuang.
Bakit? Meron nga, bibili siguro ng gamot.
Inunton, ilaya. Alauna.
kaya pala sabi ng matanda, kunin mo ang telepono. Iyo pala.
Matanda. Misa.
Magkano niya sa'yo?
Baka lima.
Kaunsa?
Buti nga, meron ako dito sa bulsang 6 KD. Nilaglag.
Alam naman ni Mama Bad.
Pero hiniram niya. Pahiram nga.
Alam ni Mama Badaya na ikaw palagi may pera.
Si Bardi ang nakalam.
Oo, si Mama.
Kasi yung ibang katulong kahit laro ba wala siguro.
Inom tayo sa cola.
Oo nga. Ba't hindi nyo dinala yung 7 Up ba? Ikaw nga umakyat doon.
Kuha sang 7 Up ito sa taas ka.
7 Up kunin mo.
Wala akong uniform.
Pagdalag baso.
Eh, hayaan mo na. Wala namang lalaki dito.
Mga apat lang na baso.
Kawawa naman si Green, hindi naubos.
Kasi masaktan ko.
Ini.
Ano nga yung Arabic sa...
Lakaw mo.
Anong Arabic sa strawberry?
Lettuce.
Lettuce man ito.
Sa ano?
Payag dito ya gwapo. Wala gingit-ngit.
Arabic.
Parawla.
Suga na.
Parawla.
Sa ano? Apple?
Bakit dalawa?
Sa kuan, strawberry, para wala.
Tamo si watching oh.
Ang daming nanonood.
Amin wala. <laughs> Patayin yan.
Dito wala kahit isa ba?
Doon kayo sa may nanonood.
Hi.
Patayin yan sa akin, be.
Hindi naman.
Kasi ano na kayo, ano.
I-share mo sa akin para
Musta ka po mo?
mabalik nga.
Pwede ba kaya? Ay, hindi kaya sa inyo. Ano ba sa akin? Sa akin naman yun. Kasi tulog na sa Pinas eh. Ano ng oras?
May nanonood na mag-isa.
Wala ko kadala baso kaya nakita ko sa matanda wala akong sa uniform.
Ano sabi niya?
Wala, sabi ko kay Misa to. Sinabi ko nga may uniform.
Sino masabon?
Sabi mo si Bisa nag-utos.
Kasi wala akong uniform.
Kaya ka?
Hayaan mo na.
Ang sabi niya.
Wala lang.
Sina.
Tingin siya.
Sino
Kaya pa,
Baka daw kasabihan.
may tao doon?
wala ah. Wala man lalaki. Okay lang yun.
Wala ko baso, bihira ako uniform.
Agpasa na, agpasa. Kaya muna ito yung baso. Sige.
Uniform, wala ko ako baso.
Huwag na.
Nasa kusina siya.
Oo.
Bakit nagdiretso ka pa?
Wala, nauna ko sa iya.
Lettuce, di ba, Kas?
Mm-mm.
Kung nahirapan kayo magtulog pala, kain na kayo ng lettuce. Strawberry juice. Ay,
Nauna ko sa iya.
Lettuce tapos ano?
para sa insomnia ba?
Sino may sabi? Dr. Ong?
Ano na?
Ayun ang mga tamad kumuha ng bus.
Abi niyo kami sa sakyanan.
O sige man, sige to.
Uy, kalo-kalo. Nag-inom kami sa Pepsi sa sakyanan. Na si Madam. No? Ice cream yan. Tsaka pa.
Dito tayo sa ice cream ba?
Akin na yan. Oh, hindi.
Tingnan mo.
Hindi yan maubos ng maya ang ano.
Hi. Ah, yun ang mga tapulan.
Siya na isa di.
Ang ilang kabuk.
Hmm?
Honey, honey, honey. Ha? Honey. Sino honey?
Lalo sa mga adik sa mga pagpaganda ba?
Ay, parehas dun sa...
Honey lang at saka orange juice. Akala mo parang pang sa mga dark spot.
Tapos sa akin, ano, sa akin?
Dark spot nga.
Hindi, iba yun. Ang dark spot ko, yung mga itong itim na itim.
Ano sa akin? Dark.
Sa akin, acne.
Yung mga ito-ito nga. Lahat nga yan.
Hi.
Hmm?
Ano?
Orange juice nga tsaka honey.
Honey at saka lemon.
Lemon o portugal?
Ito yung ako, oh.
Lemon.
Dark sa, yung sa kanya, oh. Ano?
Ba't sa'yo blurred? Ba't doon?
Sa kanila, mo yung Sa camera.
Ikaw na bina.
Dapat lagi tayong nandito sa mangga.
Tang ina. Share, share. Ano sa mo? Tang ina. <laughs> Ipakita niyo ito sa live mo. Para hindi kawawa naman.
Siya lang nanonood sa atin, Marlo.
Grabe watching niya, no?
Ito ang daming ano, fans.
Hindi naman siya ano.
Alam mo na si Madam nga. Kumusta nga, Madam? <laughs> Ayun
Nasaan?
Natulog na yan. Marami ganin naka-Arabic sa kanya, oh. Maraming Arabic nakasulat pa.
Hindi, Julie Delvan's watching. Brie.
Hindi ako nag-ano diyan.
Nora.
Ito yung mamaya ito, bukal-bukal ito.
Wala akong mga friend na ano.
Eh, ikaw mo.
Sa camera siya na ba?
Matulog pa na sila.
Sa camera ko, ayos na ako camera man.
Tulog mga launa.
Hindi naman yung ganyan dati eh.
Tuba ba?
Ha?
Hindi naman yung ganyan.
Sa camera.
Ano?
Ano kasi sa light.
Saan? Light camera action. Ow!
Sa kanya.
Sa ulo.
Ikaw na nga, te. Ano yan sa'yo? Samsung ano yan?
G6.
Ay mo daw, live daw.
Nagbula-bula. Mm.
Samsung G6.
G6, G7, G6, maganda yan. 62 KD.
Ano ito niya?
Maganda nga kayo, no?
Nipis lang siya.
Malaki ang gigabytes.
Tsaka screen, ano?
Good.
Kala ko bag ayaw nito. Te, yung pancake pa.
Puting amo kayo, oh.
Ano ito diya?
Ibutang ko.
Abi ko ang binako abi ta ito sa nako kay tan-aw na ko kinsa nagtanong.
Nabali naman na, uy.
Baliktad naman eh.
Baliktad. Eh, ano?